Gala tayo guys. May kukunin akong rabong. Kunin ko na yun, baka maunahan ako. <clears throat> Morning nga pala. Good morning sa lahat.
Nakailaw kayo nga. Gago ah.
Naka-video ka boy! Gala na naman. Oh, sige. Shh, dadaan lang ako. <laughs> Oh, timing na naman tayo mga idol. Ayan oh. Madaanan na naman natin yung pinipitas nilang mais na Syngenta. Totoo, totoo po, hindi po ito yung sadya ko. May kukunin lang akong rabong. Kasi nung isang araw, gumala ako saglit. Di ako nag-video. May nakita akong rabong. Kukunin ko ngayon. Kaya lang, ayan oh. Videoin na rin natin. Kunan ko na rin. Yung nagpitas na ng Syngenta na mais. <coughs> Lamig. Oras po ngayon ay nasa uh, alas siyete na. Hindi na ako gaano kaaga pumunta kasi malamig. Ganda ng mais ng kumpare ko ah. Ayan guys, oh, mais ng kumpare ko yun. Ang ganda oh. Hanggang saan kaya itong mga to? Yung nagpipitas. Ilan sila? Walo. Video natin sabi. Kilala ko yata to. Ah, good morning ah. Oh, ba't nandito si Mar Pedro? Walang hiya. Nagpitas ng mais. Guys, nandito si parang Pedro. Nagpitas ng mais. <laughs> Ay.
Halika, magkuha ka ng magpitas ka ng mais.
<laughs>
Oh, ano?
Yan o, si Uncle Pabeng nagpitas din ng mais.
Oh. Halika, magpitas ka din ng mais.
Bakit ka naligaw dito, pare koy? <laughs> <laughs> Tanggalin mo yung ano ha.
<laughs> Hey!
Yan sila guys, oh.
Sila!
Ilan kayo? Walo? Pamilya kayo dito ah.
Ah, oo ah.
May kukunin lang sana akong rabong. Daanan ko naman kayo na mitas.
Oh, hey. Oh, ano mo yan? Kahit anong trabaho.
Yung guys, yung sinabi kong ano, yung mais na Syngenta, yan oh, pinipitas na.
Hindi naman si Kulukoy. <laughs>
Tingnan niyo yung bottles guys, gaya ng sinabi ko, hindi siya buo. Yung isang bunga niya, yung laman niya, ito oh. Yan. Pero wag ka, pag naano ito, na iti itatanim, ang ganda ng variety na to. Halos ganito lahat guys yung ano niya, yung laman ng botel niya. Hindi, sa baga hindi kagaya ng ibang variety na punong-puno ng ano, ng botel yung isang ano niya, isang ganito niya. Ito, tingnan niyo oh. Paltak-paltak. Malabo yung cellphone ko, kagwang. Oh, dito pala si Manong Haji. Manong Haji, pupuntahan ko yung ano, yung kawayan mo doon. Titingin ako kung may rabong. Yun guys, oh, halos lahat ng butil ng ang ano, laman ng bunga niya, ganun talaga yung paltak-paltak, ayan oh. Kung natatandaan niyo yung bukid na ito, nabidyohan ko ito nung nagtanim sila ng ano, ng puso doon banda oh. O ngayon nakapagpaani na sila ng ano, Syngenta. Yung Syngenta po na building, yung kung na, yun kaka-upload lang yata nung isang ah, kahapon lang ba yun? Yun po yung nagpapatanim dito para sa binhi, yun. Tapos tumamaya. Buti ka pa may trabaho ka. Buti ka pa may trabaho ka. Ako wala. Wala pa akong trabaho. Medyo artista kayo ngayon. <laughs> Upload ko to mamaya. Yung palitada ka, hindi ko pa na-upload.
Malawak po ito guys, hanggang dun to dun. Hanggang dun sa may kawayan oh. Kano yung ano dito boy?
five hundred.
Oh, guys, five hundred daw yung isang araw. Mimitas ng mais.
Sa isang ko lang dito.
Ha?
five hundred.
five hundred.
Matapos na ito, wala na.
Ay, baga isang lote lang, five hundred na. Parang kontrat. Ha?
Lahat-lahat.
Lat-lat na ito? Wow.
Hindi naman
Tignan nyo na yung palibot namin guys. Wala kayong makikitang iba dito, kundi mais. Pero na lang pag dumayo ko doon sa kabila. May palayan doon eh. Iba yung palayan na pinupuntahan ko noon doon sa kabilang ilog yun. Nasa tawid ng ilog. Pero ako pupuntahan na ano. Puntahan ko yung boys doon sa ano. Doon sa may T-Flex. Papatong ako doon. Hindi pa ako nakapunta doon. Ano. Ganda ng mais nila, parang rumnik oh. Bawi ka ngayon, uncle. Ang ganda ng tubo, no?
Uwe.
Yun, oh. Guys, natandaan nyo yung mais dito dati, yung paltak-paltak yung tubo. Ayan, oh. Bagong tanim lang ito. Ang ganda ng dahon, oh.
Magandang presyo yung pan. Yung bin ay.
Bagong variety ito, uncle? Oh, wow, bagong variety daw.
Bago.
Tingnan nyo guys, oh. Ang ganda ng tubo.
eighty-two eighty-two yan. Bicol.
Ay, Bicol.
seven thousand isang bag.
Oh, seven thousand daw isang bag na ano. Ilang kilo yan, uncle, isang bag?
ten kilos.
ten kilos. Mahal pala, no? Yung binhi na ano. Pero ano rin yung Syngenta rin na binhi yon? Iba?
Prasad.
Ah, karsad. Ganda ng tubo ah. Tsaka wala gaanong namatay. Buhay lahat. Oh. Guys, yung laruan ko lumipad oh.
Kasi
Ah.
magandang buto.
Oh, maganda. Okay guys, putulin ko muna.